Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Magbabantay ang Department of Justice o D O J sa mga pamilihan upang masigurong sumusunod sa price ceiling sa bigas. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na bubuo siya ng monitoring team na siyang magbabantay ng maglilibot sa mga tindahan ng bigas sa buong bansa. Ang mahuhuling hindi sumusunod sa kautusan ay maaaring ipagharap ng kaukulang kaso ng D O J. Base sa inilabas na kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na naging epektibo simula araw ng Martes, September five, hindi maaaring lumagpas sa forty-one pesos per kilo ang regular milled rice at hanggang forty-five pesos per kilo sa well-milled rice. Samantala, marami pa ring hindi sumusunod sa ipinataw na price ceiling sa bigas. Sa monitoring ng Department of Agriculture o D A, nagkaroon ng pagbaba sa presyo ng bigas sa mga pamilihan sa Metro Manila pero maraming tindahan ang hindi pa nagbaba ng presyo. Sa inspeksyon na pinangunahan ni Department of Interior and Local Government o D I L G Secretary Benhur Abalos sa ilang rice retailers sa Metro Manila, natuklasan na hindi sumusunod ang mga ito habang ang iba ang isinira ang kanilang tindahan. Isinulong ngayon sa Kamara ang panukalang batas na nagbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo ng bansa para magdeklara ng State of National Rice Emergency. Ito'y sa gitna na rin ng nararanasang pagtaas sa presyo ng bigas na hindi mapigilan maging ng gobyerno. Sa House Bill nine zero three zero na inihain ni Marikina Representative Stella Quimbo, nakapaloob ang pagbuo ng isang Rice Competitive Enhancement Fund na maaaring gamitin sa panahon ng krisis at pagresponde sa mga pagkakataon na kailangan ng tulong ng mga magsasaka. Pinapayagan din sa panukalang batas ang pagkonsulta ng Executive Department sa Kongreso upang gawing zero tariffs ang aangkating bigas para tugunan ang kakulangan sa supply nito. Nabunyag sa Senado na may patong-patong na kasong kinakaharap si retired police officer Wilfredo Gonzales. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, sinabi ni Senator J V Ejercito na may sampung kaso laban kay Gonzales bukod pa sa incident reports sa barangay. Kabilang sa mga kaso ang obstruction of justice, perjury, robbery, frustrated homicide, grave and light threats, coercion at illegal possession of firearms. Nagtataka ang senador dahil sa kabila ng naturang mga kaso ay nabigyan ito ng lisensya sa kanyang mga baril. Sa naturang pagdinig, humarap din ang siklistang nakaalitan ni Gonzales na si Alan Bandiola na idinetalye ang pangyayari. Ayon kay Bandiola, sa kabila ng pananakit at paglabas ng baril ay hindi inaresto ng pulis dahil wala umanong nakitang armas sa dating pulis. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.